Babala sa lahat ng Pilipino, mag-ingat kayo dahil nakakaalarma ang nangyayaring nakawan na nagaganap ngayon sa LBC. Dahil hindi pa rin pala natigil ang galawang ito kahit napakadami ng nagrereklamo, lalo na mga OFWs na ninanakawan ang mga balikbayan box. Ngayon, sunod-sunod ang reklamo po sa social media ng iba nating mga kababayan dahil sa ninakaw di umano ang kanilang mga gintong alahas. Ayon dito sa unang post ng isa nating kabayan, nagpadala umano sila via LBC pero ninakaw ang mga gold items na nagkakahalaga ng 241,000 pesos at pinalitan nila ng coins. Sa isang video, ipinakita nito sa publiko ang pagbukas ng parcel ng ating kabayan sa harapan mismo ng staff ng LBC. Sa halip na mga ginto sana ang makikita nito, puro mga coins na ang laman ng plastik na pinagbalutan ng mga alahas. Ganito katindi ang mga magnanakaw na ayon kay kabayan, mga walang hiya, hindi lumalaban ng patas. Kaya ugaliin niyo, mga kababayan, na kuhaan ng video ang mga parcel o balikbayan box pag na-receive nyo at kapag bubuksan ninyo para may ebidensya kayong maipakita. Huwag kayong magpakampante dahil bumabalik na ngayon ang mga magnanakaw na dating nananahimik noon dahil wala na silang kinakatakutan ngayon. Samantala, umiyak naman ang isa natin kababayan matapos matuklasan na wala nang laman ang box na dineliver sa kanila ng LBC. Inubos lahat ng magnanakaw ang kanyang mga gintong alahas na pinaghihirapan na dugo't pawis ang pinuhunan na nagkakahalaga umano ng mahigit sa 363,000 pesos. Na ayon sa kanya, bukas umano ang likod ng box na kanya itong matanggap kahit napasugod sila sa LBC para mag-report. Ani kay kabayan, "Lumaban ako ng patas, tapos ganito lang kadali nakawin ang pinaghihirapan ko." Dagdag pa nito, sa tinagal-tagal umano niyang transaksyon sa LBC, ngayon lang nangyari ang ganito, kaya umiyak ito ng sobra sa sama ng loob nito sa LBC na kanyang pinagkakatiwalaan.
Nabuka ito ka alahas, gikawat sa LBC. Yawa sila. Ay, half million to. Ay, grabe, first time. Abri ang likod, pag ano nila, paghatag, gikawat na nila, Lord. Lord God, ayaw tawon, Lord. Grabe akong paningkamot ato, Lord. Grabe.
Kaya mag-ingat kayo, mga kababayan, dahil napakadelikado ng panahon ngayon. Di talaga matigil-tigil itong issue na nakawan sa LBC. Kaya piliin nyo ang courier na ipagkatiwala mo ang bagay na ipapadala mo. Hanggang dito na lamang po, mag-ingat po kayo palagi.